Ayan, yes mga boss. Ayan, update ulit sa inyo para sa aking pagbablog. Ayan oh. Para sa aking pagtitinda. So yun, ngayong araw na to ay may tinda na naman ako. Ayan. At syempre, unang-una sa lahat, nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga. Ayan, good morning. Ayan, lalong-lalo na sa lahat ng mga nakakapanood ng aking channel. Ayan, nakakapanood ng aking mga video at sumusuporta sa aking channel. Ayan. Ayan, shoutout sa inyo lahat mga master. So ayan, at syempre sa mga OFW, ayan. Ayan, ingat po kayo mga ma'am and sir. Dahil alam naman po natin na napakahirap ng trabaho nyo. Napaka ano ng trabaho nyo, kaya ingat kayo ma'am. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Sa lahat ng mga ayan, nakakakita ng aking video. Ayan, maraming salamat sa inyo. Sa inyo, araw na to ay may tinda na naman po ako. Ayan, magta-try na naman po akong mag-video. Ayan, para ma-update ko kayo kung ano po ang aking ginagawa. Ayan. So yun, ito nga pala paninda ko mga master. Ayan. So yan, medyo marami pa dahil nag-uumpisa pa lang po ako. Ayan. Nag-uumpisa pa lang. Wala pa ganong bumibili. Ayan. Siguro mamaya-maya ay ayan, maawa sa atin yung taas, nasa taas. Magkakaroon na tayo ng, bibigyan na tayo ng maraming ano, ng mga bumibili. So yun, dalangin nyo rin na ano, maka ubos ako ng maaga, maraming bumili sa akin kasi napakainit ngayong araw na to, umaga pa lang. Pero napakatirik na ng araw, masakit na sa balat. Ayan, time check mga master, alas 9. So yun, papunta pa lang ako sa aking ano, sa aking destinasyon, sa aking ano, area na kung saan doon ako naglalako. So yun, try kong makakuha ng mga bumibili sa akin. Ayan, ng aking mga kasuki. Try kong kumuha ng video. Kasi kung saan saan ko lang nilalapag ito mga master. O minsan dito sa taas, sa butas. O minsan dyan sa ibabaw. Yan, nilalapag ko lang yan dyan. Para kapag may ginagawa ako, Ayan, makakapag-video ako. So yung sakto mga master, may buena mano tayo si Manong. Ilan ang apat? Lang. Ito lang. Asin, ito.
Camera ka pa.
Oh, syempre. So yun, maraming salamat sa kanya, no? Ayun, may bumili na sa atin mga master. At sana magtuloy-tuloy na ito. So yun, ganun pa rin mga master. Babalikan pa rin natin yung mga suki-suki ko. Nung napanood nyo nung last upload ko, babalikan ko pa rin yung mga pinuntahan ko. Kasi pinapadaan nila ako doon. Ayan, tuwing may tinda ako, sabi nila, daan ako. Kaya babalik-balikan ko sila. Ayan. Babalik-balikan natin sila mga master. So yan, nakita tayo, nandito yun, no? Sa building na to. Ayan, dyan. So yun, ganun pa rin, no? Antay tayo, baka may lumabas, baka may bumili. Ayan, antay, antay, antay lang tayo mga master.
So yan, maraming salamat sa kanila mga master. Maraming bumili sa atin dito mga master. Ayun, maraming thanks sa kanila. So yan, bukas ganun pa rin gagawin natin. Babalikan pa rin sila bukas mga master. Maraming salamat. So yan, tapos na tayo sa may ano, sa may Land Management Bureau. Land Management Bureau, tapos na tayo doon. So yun, maraming bumili mga master, maraming salamat sa kanila. Sila yung mga nagpapadaan sa akin tuwing umaga. So yun, pupuntahan ulit natin dito sa may ano, sa may DILG. Ayan, diyan sa harap. Ayan. Katulad ng mga nakaraan, pinunta natin yan. Ayan. Try ulit natin puntahan. Ayan, baka may mga bumili. Sayang naman. Kasi pinapadaan tayo dito mga master tuwing umaga. Kaya babalikan natin sila mga master. Tara, let's go. DILG. Ayan. Antayin lang natin kasi tinawag pa ng kaibigan kong gwardiya yung mga bibili sa atin. Kasi nasa taas, third floor, second floor, tinawag niya. So yun, antayin na lang natin lumabas na may bumili. 20 lang yan, ma'am. Maliit eh. Asin, sir?
Asin.
Medyo maanghang.
Oh, medyo maanghang.
Opo. Anong sir?
Iya din.
Wala, magpanundot to.
Oo.
Pang toothpick pa.
Ilan? Ilan ba, ma'am?
Sa
Watermelon. Yan, yan, yan.
Ayun.
Ito?
Oo.
Yan.
So yun, napuntahan ulit natin yung ano, DILG, no. Yun, marami pa rin bumili mga master. So yun, marami pa rin, isa pa rin ang masasabi natin, marami pa rin salamat sa kanila mga master. Maraming salamat. So yun, sa araw-araw na dinadaanan natin sila, ayun, maraming thank you sa kanila. Ayan, dahil hindi sila nagsasawa sa prutas. Sa prutas na ano, dinadala ko sa kanila. Ayan, sana hindi nga sila magsawa dahil syempre para makabenta rin ako mga master. Ayan. <laughs> Woo! So yan, tapos na tayo sa ano, sa mga building na dinadaanan natin. So papunta na ako sa aking area mga master. So yun mga master, ayun, hindi na ako masyadong kumuha ng video doon sa area ko kasi wala namang masyadong bumili. Kaya ayan, papunta na ako sa kabila. Sa kabila kong area. Doon sa may damayan lagi. Kasi nandito na sa may Puregold. Ayan. Dadaan tayo dyan kasi meron din ako mga suki dyan sa loob. Tingnan natin kung bibili sila mga master. So yun, update ko na lang kayo kapag may bibili. Yun mga master, maraming salamat. Ayun, malapit na ako sa amin. Maraming salamat sa mga sumama sa aking pagbablog. So yun mga master, di na ako nakapag-video kanina doon sa area ko kasi konti lang yung bumili. Ayun. Konti lang yung bumili mga master, kaya hindi na ako kumuha ng video at saka marami nagpapatugtog. Ayun, marami nagpapatugtog, baka makapi tayo. Pero yun, hanggang dito na lang video, hindi ko na patatagalin mga master. Maraming maraming salamat sa inyo lahat.